Ganito para maintindihan ng mga kababayan natin. Yung pakikipag-usap sa contractor, yun ang trabaho ng DPWH. Makipag-usap sa contractor. Ang daming kakontrata ng DPWH. Kung opisyal ang sinasabi niya, again, no? Pero ibang usapan kapag nanghihingi sa contractor. Yun ang ibang usapan. Yung pagkakausap sa contractor, kasama yung sa trabaho, syempre. Halimbawa, yung mga gumagawa ngayon sa Masbate, sa Cebu, sa Davao, sa Pigatan, kumakausap yung mga taga-DPWH sa mga contractor ngayon. Para ipagawa yung mga eskwela, para ipagawa yung tulay, para ipagawa yung ospital, para ipagawa yung mga kalye, yung mga tulay. Ibang usapan yung nanghihingi sa contractor. Ngayon, kung merong report na nanghihingi sa contractor, aba, yan talaga, eh, <laughs> pasensyahan tayo dyan.
Pero magkakaroon ba tayo ng clear-cut policy? Kasi ito parang lesson learned ito eh, na hindi basta-basta makikipag-meeting sa mga contractor, lalong-lalo na.
Clear-cut policy saan? Paano kang hindi makikipag-meeting sa contractor kung yun nga, ang nature ng trabaho ng DPWH is magpagawa. At hindi naman kaya ng gobyernong magpagawa ng sarili niya. Kailangan niya magpabid. Kailangan niyang kumausap sa contractor, lalo na pag ini-implement na yung proyekto. Ngayon, ang bawal, yung manghihingi ka at yung hindi ka susunod sa ating mga batas at regulasyon. Merong batas eh, yung RA 9184, o ngayon, yung amended by 12009, yung Government Procurement Act. Yun, kapag merong ongoing na bidding, yung BAC hindi pwedeng makipag-usap sa contractor yun. Bawal yun. Pag yun ginawa, pasensyahan tayo dyan. Pero kung nag-i-implement ng proyekto, paano ka naman hindi pwedeng makipag-usap sa contractor, eh ini-implement na yung project? Huwag kang manghihingi. Or, kapag ka nagpo-progress billing ang contractor, naniningil, at nakikipag-usap ka para sabihin, pare, pahingi mo ng padulas bago kita bayaran. Ayun, iba yun. Yun ang bawal. Yun ang illegal. At yun, makukulong sila kagad doon. Bribery yun. So, sana maintindihan ng media at ng mga kababayan natin, meron tayong rules.